Unang panahon, may isang matapang na mandirigmang baboy ramo na nangangalang Ka-ma-pua na kilala sa paglaban sa kasamaan at pagtatanggol sa mga naaapi. Ang lobo na si Gante ay kilala sa kanyang walang kapantay na lakas at wala pang kalaban na nakatalo sa kanya. Hindi ko alam kung magagawa ni Ka-ma-pua na talunin siya upang alisin ang banta para sa mga taga-nayon. Patawarin mo na ako. Mula ngayon, hindi na ako gagawa ng masama. Nangangako ko na hindi ko na muling tutungtong sa baryong ito. Sa mang lobo, nakapinsala ka ng maraming tao at umaasa ka bang mapatawad? Alam ko nagkamali ako. Pakiusap, bigyan mo ako ng pagkakataon mabuhay mandirigmang Ka-ma-pua. Bigyan kita ng pagkakataon ay para bang nilapastangan ko na ng napakaraming tao na pinsala mo. Kailangan mong pagbayaran yung mapusok na mga gawain. Nakiusap na ako pero kung itutulak mo ako sa bingit ng kamatayan, lalaban ako. Huwag mong isipin na natakot ako dahil magiting kang mandirigma. Nagkasala ka na nga, mayabang ka pa. Tingnan natin kung anong magagawa ng isang lobong katulad mo. Hindi ako makatagpo ng sino man. Pare-pareho lang ang lahat. Kung gusto mo, ikaw ang makipag-usap sa Diyos na yon. Si Pele ay isang Diyos, kaya dapat mong baguhin ang paraan ng pagsasalita mo. Nagpakahirap akong maghanap ng angkop para sa iyo. Pero wala ka pa ring magustuhan. Bawasan mo ang pagiging pihikan at mayabang mo. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na ayoko pang mag-asawa. Malaki ka na. Kailangan mo ring maghanap ng mapapangasawa. Balak mo bang hayaan ako't mag-alala sa gabit araw? Hayaan mo ako magpasya. Huwag mong sayangin ang oras mo sa pilit sa akin magpakita sa akin mga maliligaw. Ang Diyos na darating ngayon ay may kapangyarihan at mataas na katayuan. Sigurado kong magugustuhan mo siya kapag nakilala mo. Ayoko magpakita kahit pa sa pinakamakapangyarihang Diyos. Hinding-hindi ako papayag magpakasal. Ang tigas talaga ng ulo mo! Nung bata pa ako, madalas mo sabihin na kamukha mo ko. Siguro nga nagmana rin sa'yo ang katigasan ng ulo ko. May estranghero na umakyat sa bundok. Simula ngayon, wala na masasaktan pa. Ang tapang mo! Nagkalakas loob kang umakyat sa bundok ko nang walang pahintulot? Ikaw ay... Ako ang Diyosa ng bulkan na si Pele. May tapang ba kayong pumasok dito at gumawa ng gulo? Ako si Ka-ma-pua, ang mandirigmang baboy ramo at wala akong intensyong salakayin ang inyong bundok. Hinabol ko ang lobong ito papunta rito. Siya si Gante, ang taong lobo na gumawa ng maraming kasamaan, ng kidnap at ng abuso ng maraming inosenteng tao. Patay na ang taong lobo. Umalis ka na agad sa lugar na ito. Hindi pinapayagan sa aking bundok ang mga estranghero. Ngayon, dahil umakyat ka sa bundok upang patayin ang taong lobong iyon, hindi kita sisingilin. Pero huwag na huwag itong mauulit.
Saan ka galing at ngayon ka lang umuwi? Kanina pa kita hinihintay. Punta ako para ayusin ang mga naglakas loob umakyat sa bundok. Pumasok ka rito. Ipakikilala kita sa isang espesyal na bisita. Umalis lang akong sandali, hinayaan mo na makapasok dito ang isang estranghero? Sinabi ko na sa'yo, ayoko makipagkita kanino man. Magandang araw, Diyos ng bulkan na si Pele. Ako si Siri, ang Diyos ng Yelo. Diyos ng Yelo, Siri? Tama, siya ang Diyos ng Yelo. Siya mismo ang nais kong ipakilala sa'yo ngayon. Narinig ko na ang tungkol sa anak na babae ng Diyos na si Kane na may kagandahang walang kapantay. Ngayon na nakaharap kita, totoo ngang wala pang Diyos ang makakapantay sa kagandahan mo. Isang karangalan para sa akin na makilala ka. Papuring walang laman. Libon-libong taon ko nang narinig ang mga ganyang salita at nakakasawa na. Wala ba sino bang makakapagsabi ng mas kawili-wiling bagay? Pele, magpakita ka ng kaunting paggalang. Aba, sinabi ko na, hindi pa ako handang mag-asawa. Kahit ipakilala mo pa nga sa akin ang pinakamakapangyarihan Diyos, hindi ko magugustuhan. Lalo ng isang Diyos na mukhang payat at mahina gaya nito. Sa harap ni Diyos Siri, ganyan ba sinasabi mo? Mula pagkabata, nasanay na si Pele na palaging sinusunod kaya medyo mainit ng ulo. Huwag mo siyang pagtakhan, Diyos Siri. Oh, hindi. Nakikita kong matatag ang personalidad ng Diyos ang si Pele. Gusto ko yun. Sana makausap pa kita ng mas matagal. Kung may oras ka, iniimbitahan kitang bumisita sa aking tirahan. Nakatira ako sa bundok na natatakpan ng yelo. Malamig, malinis ang hangin at napakaganda. Isang lugar na buong taon ay puro nagyayelong hangin? Anong kagandahan ang meron doon? Kahit mamatay pa ako, hindi ako pupunta roon. At upang maging tapat sa iyo, napakaganda ko para lumakad sa tabi ng isang taong gaya mo. Tingnan mo ang sarili mo. Payat na parang tuyong sanga. Wala kang kaunting tapang o lakas ng isang lalaki. Kung hindi kita kilala bilang Diyos ng yelo, iisipin ng iba na isang hampas ng hangin lang ay lilipad ka na. Sobra ka na! Pinipilit kong magtimpe pero lalo kang nagiging mayabang at nangalipusta. Akala mo napakataas ang halaga mo? Diyos Siri, maghinay-hinay ka at huwag magalit. Wala talagang intensyon ng anak kong insultuin ka. Kung hindi insulto, ano yon? Simula noon, wala pang sino man ang nangahas magsabi sa akin ng ganong pambabastos. Sobrang taas ang tingin mo sa sarili at minamaliit mo ang iba. Magbabayad ka para sa mga salitang iyan. Hindi iyan ang ibig mong sabihin. Maghinay-hinay ka muna at mag-usap tayo. Wala nang dapat pag-usapan, pinagsisisihan kong pagpunta rito. Nangahas pa akong kutsain. Darating ang araw na ipaghiganti ko to.
Siya ay tunay na maganda at makapangyarihan. Ay, nahulog na yata ang puso ko sa kanya. Ang mandirigmang baboy ramo'y umiibig?
Oh.
Oh, Diyosa ng ulan, bakit ka narito sa bahay ko? Dumaan ako rito at naisipang dalawin ka. Narinig ko na may iniibig ka? Tama ba? Ilang araw na ang nakalipas habang hinahabol ko si Gante, ang taong lobo. Nakilala ko ang diyosa ng bulkan na si Pele. Siya ay may kagandahang walang kapantay at lakas na mahirap tapatan. Ilang araw na ngayon ang kanyang imahe laging nasa isip ko. Sa tingin ko umiibig na ako sa kanya. Kung ganoon, bakit hindi mo siya puntahan at ipahayag ang damdamin mo? Puntahan at ipahayag? Pero natatakot ako. Baka hindi ako karapat dapat. Diyosa siya ng bulkan. Anak ni Kane, siguradong hindi niya magugustuhan ang isang tulad kong mababang pinagmulan. Hindi mo malalaman hanggat di mo sinusubukan. Narinig ko na ilang araw ang nakalipas. Pumunta mismo si Diyos ng Yelo na si Siri upang makipagkita sa kanya. Ngunit tinanggihan siya at pati kinutya pa. Mukhang galit na galit si Siri. Kung ang isang Diyos ng mataas ang katayuan gaya ng Diyos ng Yelo ay tinanggihan pa, tiyak na hindi rin ako papansinin. Subukan mo lang ipahayag minsan kaysa itago yan sa puso. Kung hindi, hinding-hindi ka magkakaroon ng pagkakataon. Kung aakyat ako sa bundok nang walang paalam, hindi matutuwa si Pele. Hindi niya pinapayagan ng sino man na basta-basta aakyat sa kanyang bulkan. Anong dapat kong gawin? Hoy, binata! Anong ginagawa mo rito? Magandang araw po, ako si Ka-ma-pua, mandirigmang baboy ramo. Nais kong umakyat sa bundok upang makipagkita kay Pele sa diyosa ng bulkan. Ikaw pala ang matapang na mandirigmang baboy ramo na si Ka-ma-pua. Anong pakay mo sa pakikipagkita kay Diyosa Pele? Ako? Nais kong ipahayag ang aking damdamin sa kanya. Umakyat ka na! Pinarusahan ko siya at ikinulong sa kastilyo. Bawal lumabas. Tiyak na nangangailangan siya ng makakausap. Kayo? Kayo ba ang Diyos na si Kane? Ama ng Diyosa na si Pele? Tama. May lakad ako ngayon at bukas pa makakabalik. Malamang na mababagot si Pele na mag-isa. Diyosa Pele, ako si Ka-ma-pua, ang taong humabol kay Gante, ang taong lobo hanggang dito kamakailan. Nais kitang makita, papayag ka ba? Diyosa ng bulkan na si Pele, taos puso kong nais makaharap ka, pakiusap, bigyan mo ko ng pagkakataon. Isang Diyos ng yelo naging dahilan para ako'y makulong at hindi makalabas. At ngayon may baboy ramong gaya mo na istorbohin ako simula kahapon. Nakakainis! Pele, dahil lamang sa labis kitang namimiss kaya pumunta ako rito upang ipahayag ang aking damdamin. Wala akong intensyong istorbohin kita. Tama na, satsat. Gusto mo bang gawin lechon baboy ka para makita makakapagsalita ka pa? Pele, wag mong gawin yan!
Tingnan natin kung gaano ka katagal makakatiis sa anyong baboy ramo. Anong ginagawa mo? Balak mo ba siyang patayin? Siyang nang istorbo sa akin. Sobra kang mayabang. Isa sa pinakamahusay na mandirigma. Kung ginamit niya ang kanyang lakas, baka hindi ka manalo. Di mo alam kung paano pahalagaan iyon. Darating ang araw pagsisihan mo. Kamusta na kaya ang kalagayan niya? Wala naman siyang ginawang masama. Pero dahil sa init ng ulo ko naging mabigat ang aking kamay. Tama nga ang sinabi ni Ama. Humiwas lang siya at hindi lumaban. Kung ginamit niyang lakas niya, baka hindi ako ganong kadaling manalo. Siguro dapat akong humingi ng tawad sa kanya. Pakiusap, Diyosa. Alam mo ba kung saan matatagpuan ang mandirigmang baboy ramo na si Ka-ma-pua? Si Diyosa Pele ba ang kinakausap ko? Anong pakay mo kay Ka-ma-pua? May konting personal na bagay lang, hindi naman ito mahalaga. Nakatira si mandirigmang baboy ramo na si Ka-ma-pua sa kapatagan ng di kalayuan dito. Magpatuloy ka lang at makikita mo siya. Saan ba talagang kapatagan na tinitira ng mandirigmang baboy ramong yun? Ang tagal ko na naglalakad pero hindi ko pa rin makita. Nakakapagod na. Ano kaya yun? Tila ba narating ko ng tirahan ni Ka-ma-pua? Kailangan kong bumaba roon na tingnan. Tao ba rito? Uy! Ha? Hindi ko akalang liwanag kanina ay mula sa bloke ng yelo na to sa ilalim ng sikat ng araw. Kakaiba. Kulay asul ang bloke ng yelo na ito. At kahit nasa ilalim ng sikat ng araw ay hindi ito natutunaw. Uy! Ha? Anong nangyayari rito? Huwag ka na magpumiglas ng walang kabuluhan. Hindi ka makakatakas. Diyos ng yelo na si Siri? <laughs> Tama, ako nga. Anong lugar na ito? Bakit ako narito? Kung huli kitang inimbitahan na bumisita sa bundok ng yelo ay hindi ka pumayag. Kaya ngayon na napilitan akong dalhin ka rito. Gamit mong bloke ng yelo sa kagubatan para nilang huli na ako rito. Hindi lang kita dinala rito. Bigyan pa kita ng espesyal na regalo. Ang makulong sa walang hanggang yelo. Ano? Ang lamig ba ng yelo ay kawili-wili para sa diyosa ng bulkan? Ang tapang mo para magkalakas loob na saktan ako. Tiyak na parurusahan kita sa kasalanan ito ngayon. Susunugin kita ng aking lava!
Oh, nakakatakot pakinggan. Kasi yabang mo pa rin tulad nung una kitang pinuntahan. Pero may isang bagay na baka hindi mo alam. Ang walang hanggang yelo ay may napakalakas na kapangyarihan. Ang sino mang makulong dito ay mawawalan lahat ng mahika. Kaya ngayon hindi ka na makakapagpalabas ng apoy mula sa iyong mga kamay. Bakit mo ko dinala rito? Nagtanong ka pa, naalala mo ba kung paano mo ako kinitsa noon? Payat na parang kahoy, walang pagkakalalaki, di ba? Yan ang sabi mo. Wala pang iba nagkalakas loob bastusin ako ng ganoon. Dahil nandoon si Diyos Kani noon, wala akong magawa sa iyo. Pero ngayon, tinulungan ako ng tadhana matagpuan ka na nag-iisa. Kailangan mong malasap ang paghihirap bilang kabayaran sa iyong kawalang galang. Di ka patatawarin ng aking ama! <laughs> Huwag ka na magkumilas pa. Itira mo na lang ang lakas mo para labanan ang matinding lamig na walang hanggan. Hindi alam ng iyong amang si Diyos Kani na narito ka upang iligtas ka. Mananatili kang nakakulong dito magpakailanman. <laughs> Makulong habang buhay! <laughs> Ama! Oh, kamusta? Nakita mo na ba ang Diyosa na hinahanap mo? Ang ibig mo sabihin, Diyosa ng ulan. Hinahanap ka ng Diyosa ng bulkan na si Pele. Nakita ko lang siya sa hilagang gubat malapit sa kapatagan. Hinahanap ako ni Pele? Nang makita niya ako, sinabi niyang hinahanap ka niya. Kakaiba lang na hindi pa siya nakakarating dito. Pagtataka kung saan dadalhin ni Diyos ng Yelo na sisira ang magandang dalagang yon. Malamang ito'y tungkol sa bundok ng yelo ng lalaking yon. Si Siri ang Diyos ng yelo, hindi naman talaga isang mabuting Diyos. Kapag napasa kamay siya, lalaki, tiyak mapapahamak siya. Hoy, kayong dalawang ibon. Natawag ba kami ng Diyosa ng ulan? Narinig ko mula sa mga ibon na sinabi ninyong kinuha ng Diyos na si Siri ang isang babae? Tama yun! Nakita namin siya sa kagubatan sa Hilaga. Napakaganda ng babaeng yun at nakasuot siya ng napakagandang pulang kasuotan. Wala pa ako nakikitang ganong kaganda. Babaeng nakasuot ng pula't maganda? Ganoon din ang kasuotan ng Diyosa na si Pele. Maaari kaya siya ngayon? Pero bakit naman kukunin siya ng Diyos na si Siri? Malamang tinanggihan ni Diyosa Pele ang alok ng Diyos na si Siri na magkakilala. Kaya nagtanim siya ng galit at ngayon ay dinakip siya para magiganti. Kung ganon, tiyak na nasa panganib si Pele. Kailangan ko siyang iligtas. Sa ngayon, hindi natin alam kung saan ikinulong si Pele. Kaya huwag kang basta-basta kikilos. Kailangan munang maingat at siyasatin siya. Mapanganib ang sitwasyon. Hindi ako maaaring mag-atubili. Sandali! Isa ka lamang mortal at napakahirap labanan ng Diyos ng Yelo. Ipahihiram ko sa iyo ang isang mahiwagang gamit. Makakatulong ito sa iyo sa pakikipaglaban kay Siri. Salamat sa iyo, Diyosa ng Ulan.
Mandirigmang baboy ramo na si Ka-ma-pua, bakit ka narito? Nabalitaan kong nadakip mo ang diyosa ng bulkan na si Pele, kaya andito ako para magtanong. Anong sinasabi mo? Wala namang ganoong bagay. Hindi mo na kailangan itago sa akin. Kumalat ng balitang ito kahit saan. Kumalat na kahit saan? Paano nangyari yon? Wala namang nakakakita ng mga kilos ko. Nakita ng mga hayop sa gubat at kinalat nila ang balita. Narinig ko kaya agad akong pumunta rito. Nabalitaan ko rin na minsan ay tinanggihan ng diyosa na si Pele ang iyong pag-ibig at ininsulto ka pa niya. Tiyak na galit na galit ka sa kanya. Alam mo rin ba na minsan ay muntik na akong mamatay nang bugbugin niya ako? Nabalitaan ko na sinaktan ka niya gamit ang lava. Pinahiya niya ako. Galit na galit ako sa kanya. Pero hindi ko alam kung paano ako makakaganti. Kung ganon, pareho tayo. Hindi ko na itatago sa'yo. Nakakulong siya ngayon sa ilalim ng aking yelong piitan at binabantayan ng pader na walang hanggang yelo. Talaga? Ibig sabihin tiyak na naghihirap siya. Gustong gusto ko siyang makita sa ganong kalagayan. Madali lang yon. Halika, sumama ka sa akin. Diyosa Pele! Tingnan mo. Pinahihirapan siya na matinding lamig na walang hanggang yelo. Sino mang humawak sa pader na ito ay agad na kukuyamin ng yelo at hindi makakawala maliban na lang kung may tutulong. Hindi rin madaling basagin ang yelo para mailigtas siya habang buhay ko siyang ikukulong dito bilang kabayaran sa pang-iinsulto niya sa akin. Tunay ka nga malupit dahil lamang sa kunting puot naglakas loob kang saktan siya hanggang umabot sa ganitong kalagayan. Bakit ka ganyan? Naglakas loob kang dakpin si Pele at dalhin dito, narito ako upang iligtas siya mula sa'yo. Kaya pala niloko mo ko para madala kita rito. Ngayon ay pupuksain na kita at dadalhin ko ang Diyos na si Pele. Umaasa ka sa sarili mo? <laughs> Hindi mo alam ang taas ng langit at lalim ng lupa. Gagawin kitang yelo at kukulong ka kasama ng Diyosang ito. Tingnan mo to! Ah, bakit ganito? Bakit naging tubig ang yelo ko? Dahil meron ako nito. Kasing pagpawasak ng yelo. Tinulungan ako ng Diyos ng ulan. Hindi ako masusugatan ng yelo mo. Ang tulad mo bukod sa kapangyarihang gawing yelo ang lahat ng bagay ay wala nang ibang kakayahan. Ngayon ay tingnan natin kung paano mo lalabanan ang lakas ng aking pandirigmang katawan. Pakiusap! Pakiusap, patawarin mo ko! Patawarin mo ako, Ka-ma-pua. Patawarin mo ko isang beses. Alam ko ng aking kasalanan. Damhin mo ang pagkukulong sa pader na walang hanggang yelo at tiisin ang lamig na tumatagos sa buto. Gaya ng dinanas na si Diyos ang si Pele. Ituring mo itong parusang pagdaraanan mo hanggang may makatagpo at magligtas sa iyo. Patatawarin kita ngayon. Ngunit kung muli kang mananakit ng iba, ako mismo, ang mandirigmang baboy ramo ni si Ka-ma-pua, ang wawasak sa'yo.
Pele, ayos ka lang ba? Ka-ma-pua, patawarin mo ako. Hindi mo inalintana ang nakaraan at tinulungan mo pa rin akong iligtas. Huwag mo nang alalahanin ang lahat ng yon. Tunay kitang mahal at handa akong gawin ang lahat para sa'yo. Umalis na tayo rito. Pagkatapos, ikinasal sina Ka-ma-pua at Pele at nagkaroon ng isang napakagandang anak na babae. Kaya matapos ang lahat ng paghihirap, nagawa ng mandirigmang baboy ramo na si Ka-ma-pua na pakasalan ng babaeng kanyang mahal at namuhay ng masaya magpakailanman.